Yan.
Flower.
Hmm?
Maganda ika, ang tataba daw.
Kulang sa araw guys para sa Mother's Day. Oh. Sumibol na. Hindi umabot guys. Ang ganda guys ng tanim namin guys. Walang sakit yung mga dahon. Tingnan, perfect na perfect talaga. Medyo first timer din kasi namin mag-farm. Uh, yun sa susunod at at least alam na namin. Dinemo lang namin ng mga six hundred pieces. Ayan, ayan guys oh. Tingnan nyo yung sunflower oh. Kinapos kami sa araw para madispose sana ng Mother's Day. Uh, yun, bali habol na lang kami ulit ng sa susunod na lang kami babawi. Ayan oh. Kitang-kita nyo guys talaga napaka fresh na fresh. Tapos talagang kitang-kita nyo walang, walang sakit yung mga dahon hanggang sa mga tangkay nila. Ayun, tingnan nyo guys oh, sariwang sariwa oh. Kinapos lang kami guys. Mga first timer kasi guys na mag-arrange ng ay mag ano mag-farm. Bawi na lang kami guys sa susunod, baka tumama na kami sa five thousand pieces na sunflower. Butin lang guys, mga ano lang ang tinanim namin, mga ilang ano lang.
Ganog eh, no?
Ha?
May tinda ka ngayon eh, no?
Oo. Tol nga tol.
Meron na nagpakita dyan, nakita ko.
Hindi.